Isang babae ang naatasang tumulong kay Papa Pio Doze sa pamamagitan ng pagsasaliksik sa isang dogma ng pananampalatayang Katoliko na kanyang inihahanda upang iproklama sa hinaharap. Ngunit sadyang marupok ang kalusugan ng naturang babae at ang gabi-gabing pagpupuyat sa kanyang gawain ay nakasama sa kanyang kalusugan. Humingi siya ng tulong at panalangin kay Padre Pio. Ang kasagutan sa kanyang iniindang karamdaman ay natupad sa isang panaginip. Alamin ang mga detalye at tutukan ang ating pagtatanghal ngayong araw. Si Papa Pio Doze, si Eugenio Pacelli, ay hinangaan ng marami dahil sa kanyang malalim at habang buhay na debosyon sa mahal na Birheng Maria. Siya ay inordenahan bilang isang obispo noong ikalabintatlo ng Mayo, isang libo siyam na raan at labing pito, May thirteen, nineteen seventeen, ang araw ng unang pagpapakita ng mahal na Birhen ng Fatima kina Jacinta, Francisco at Lucia, ang tatlong mga batang pastol ng Fatima, Portugal. Nang si Eugenio ay mahalal na papa noong isang libo siyam na raan at tatlumpu't siyam, nineteen thirty-nine, at kinuha ang pangalang Papa Pio Doze, inilagay niya ang kanyang pontifikado sa ilalim ng espesyal na proteksyon ng mahal na Birheng Maria. Si Papa Pio Doze ay madalas na binabanggit bilang ang pinaka-Marianang Papa sa buong kasaysayan ng simbahan. Itinalaga niya ang bundo sa kalinis-linisang puso ni Maria noong isang libo siyam na raan at apatnapu't dalawa, nineteen forty-two. Noong isang libo siyam na raan at limampu't apat, nineteen fifty-four, ipinakilala niya ang isang bagong kapistahang Mariana sa simbahan, ang pagiging Reyna ni Maria or ang Queenship of Mary. Siya ang unang papa na nagtatag ng taong Mariana or Marian Year, uh, isang kasanayan na ipinagpatuloy ni Papa Juan Pablo Segundo noong isang libo siyam na raan at walumput walo, nineteen eighty-eight. Marami sa mga santo na kinanonisa ni Papa Pio Doze ay may malaking debosyon sa Birheng Maria, tulad ni San Luis Maria de, de Montfort, Papa Pio Decimo, Santa Catalina Labouré, San Antonio Maria Claret, at Santa Gemma Galgani. Si Maria Guerrero ng Roma, bukod sa iba pa, ay kasama sa isang napakalawak na proyekto sa pagsusulat at pananaliksik na kapag natapos ay ibibigay kay Papa Pio Doze. Ang impormasyon na ipinagsama-sama ay tumutukoy sa Asunsyon o ang pag-akyat ng mahal na Birheng Maria sa langit sa kanyang katawan at kaluluwa.
Noong Agosto isang libo siyam na raan at apatnapu, nineteen forty, ang dalawang kapatid na babae ni Maria, sina Laura at Antonieta, ay naghahanda sa paglalakbay sa San Giovanni Rotondo. Hiniling ni Maria sa kanyang mga kapatid na sabihin kay Padre Pio ang tungkol sa material hinggil sa Asunsyon na inihahanda niya para kay Papa Pio Doze. Nang ihatid ng mga kapatid na babae ni Maria ang mensahe kay Padre Pio, siya ay labis na nasiyahan. Sinabi niya kay na Laura at Antonieta na kung pinili ng mahal na Birhen si Maria para sa ganoong mahalagang gawain, kailangan niyang pagtiyagaan ito, kahit na ito ay nakakapagod kung minsan at kahit na ang mga resulta ay hindi agad-agaran. Tiniyak niya sa kanila na isasama niya si Maria sa kanyang mga panalangin. Inilaan ni Maria ang kanyang sarili sa proyekto sa lahat ng kanyang libreng oras. Siya ay uh, madalas na nagtatrabaho hanggang sa gabi pagkatapos ng kanyang pang-araw-araw na gawain. Di kailanman naging malakas ang pangangatawan niya at pagkaraan ng ilang panahon ay nagsimula siyang magdusa mula sa pagkahapo. Sa bandang huli, nasira ang kanyang kalusugan. Siya ay pinahirapan ng matindi at matagal na pananakit ng ulo na napatunayang nakapanghihina sa kanya. Sa kalaunan, kinailangan niyang gugulin ang kanyang mga araw sa isang madilim na silid habang nakapikit. Labis na nag-alala ang pamilya ni Maria sa kanyang kalusugan. Sumulat sila kay Padre Pio at hiniling sa kanya ang kanyang patuloy na pagdarasal. Isang gabi, sa panahon ng kanyang karamdaman, nanaginip si Maria. Nanaginip siya na kumakatok siya sa pintuan ng monasteryo ng Our Lady of Grace. Sa kanyang panaginip, si kapatid na Gerardo na sa katunayan ay ang bantay ng pinto ng monasteryo ang sumagot sa pintuan. Sinabi niya kay kapatid na Gerardo na siya ay may lubhang pangangailangan at kailangan-kailangan na makipag-usap kay Padre Pio. Imposible, sabi ni kapatid na, na Gerardo. Ang mga babae ay hindi maaaring pumasok sa loob ng monasteryo. Makakausap mo lang si Padre Pio kung mangungumpisal ka sa kanya. Maluha-luha, hiniling ni Maria kay kapatid na Gerardo na sabihin kay Padre Pio na siya ay may sakit. Kaya ginawa ni kapatid Gerardo ang ipinagagawa sa kanya ni Maria. Pagkaraan ng maikling panahon, bumalik si kapatid na Gerardo. Dinala niya si Maria sa isang maliit na silid sa monasteryo. Sa panaginip, pumasok si Padre Pio sa silid. Dalawang patak ng dugo ang dumadaloy mula sa kanyang kaliwang sentido pababa sa kanyang pisngi.
Makasarili ako, naisip ni Maria sa kanyang sarili. Narito ako nagrereklamo tungkol sa aking ulo at ngayon sa harap mismo ng aking mga mata, nakikita ko kung ano ang dinaranas ni Padre Pio araw-araw. Tila ba nais ni Maria na humingi ng tawad kay Padre Pio. Tinapik ni Padre Pio ang kanyang ulo ng tatlong beses at pagkatapos ay sinabi sa kanya, Maria, gumaling ka na ngayon. Nang magising si Maria, wala na siyang sakit. Nakadama siya ng sapat na lakas upang bumangon sa kanyang kama at nagawa niyang ihanda ang kanyang trabaho na para bang hindi siya nagkasakit. Noong araw ding iyon ay sumulat siya kay Padre Pio na nagpapasalamat sa kanyang pagpapagaling. Hindi nagtagal ay bumalik sa kanya ang isang tugon na nagsasabing, Magpasalamat tayo sa Diyos at Mahal na Birhen na maayos ka na ngayon. Kailangan mong ipagpatuloy ang iyong trabaho. Si Maria ay nagsimulang magsaliksik at magsulat muli tungkol sa paksa ng Asunsyon at noong ikatatlumput isa ng Enero, isang libo siyam na raan at apatnapu't isa, January thirty-first, nineteen forty-one, sa wakas ay natapos ang kanyang trabaho at inilagay niya ito sa mesa ni Papa Pio Doze. Noong tag-araw ng isang libo siyam na raan at apatnapu't isa, nineteen forty-one, naglakbay si Maria kasama ang kanyang mga kapatid na babae sa San Giovanni Rotondo. Habang naroroon, nangumpisal si Maria kay Padre Pio. Sa kumpisalan, ngumiti si Padre Pio kay Maria at laking gulat niya, tinapik siya nito sa ulo ng tatlong beses, katulad ng ginawa niya sa panaginip niya. Ako pa rin ba ang inyong espiritual na anak? Tanong ni Maria. Oo, siyang tunay, sagot ni Padre Pio. Tandaan na ang ama ay palaging ama. Maaaring maligaw ang mga bata, ngunit hinding-hindi ka maliligaw. Magpasalamat tayo sa mahal na Birhen na nagprotekta sa iyo. Matagal ka nang nagtatrabaho para sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa kung ang iyong trabaho ay walang agarang resulta. Palaging sinusubukan salakayin ni Satanas ang mahal na Birhen, ngunit hindi siya magtatagumpay. Palagi siyang magagapi. Noong ika-isa ng Nobyembre, isang libo siyam na raan at limampu, November one, nineteen fifty, sa Konstitusyong Apostoliko na Munificentissimus Deus, idineklara ni Papa Pio Doze ang asunsyon o pag-akyat sa langit ng mahal na Birhen sa parehong katawan at kaluluwa niya bilang isang dogma ng simbahang Katoliko. Ibig sabihin nito, kailangan paniwalaan ng mga Katoliko ang dogmang ito. Kung hindi, hindi sila Katoliko.
Si Papa Pio dose ay pumanaw noong ikasyam ng Oktubre isang libo siyam na raan at limampu't walo, October nine, nineteen fifty-eight. Tulad noong siya ay nabubuhay pa, pagkamatay niya, makikita pa rin ang mga palatandaan ng kanyang pagmamahal sa Birheng Maria. Siya ay nilibing sa Roma sa nicho ng Basilica de San Pedro o Saint Peter's Basilica sa araw ng kapistahan ng Mahal na Birhen ng Fatima. Ikalabing tatlo na Oktubre, isang libo siyam na raan at limampu't walo, October thirteen, nineteen fifty-eight. Ang Kongregasyon para sa Layunin ng Mga Santo or Congregation for the Cause of Saints sa Vatikano ay naglabas ng isang dekreto o kautusan na inaprubahan ni Papa Benito the sixteenth o Pope Benedict the sixteenth noong dalawang libo at siyam, two thousand nine. Ang kautusan ay nagbibigay tatak ng pag-aproba sa mga kabayanihan ng buhay ni Papa Pio dose at ang titulong Venerable ay idinagdag sa kanyang pangalan. At dito po nagwawakas ang ating istorya ngayong araw. At kung ito'y naibigan po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. Para sa ating mga bagong uh, tagapanood, ina- inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe uh, na po ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa ibaba at ang, ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na episodyo sa hinaharap. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa. At uh, inaanyayahan ko rin po kayo na suportahan at tulungan ang aming uh, channel na ito upang mapalago ang pagkakakilanlan sa banal na buhay ni Padre Pio. Inaanyayahan ko po kayong maging uh, taga-suporta o donante ng buwanan at lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga uh, donante at mga taga-suporta na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At para sa mga karagdagang detalye tungkol po sa grupong ito, mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot p h, w w w dot ang tinig ni padre pio dot p h, at doon po ninyo uh, mababasa at uh, mapapag-alaman ang, uh, ang ano ang tungkol sa mga alagad sa kalinga ni Padre Pio at kung paano po kayo makakapagbigay ng inyong donasyon o abuloy.
Sa kasamaang palad, ang aming online form dun po sa website ay hindi po gumagana, kaya para sa mga impormasyon doon, maaari po nung ipagbigay alam sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. Ang tinig ni padrepio at gmail dot com. At bilang benepisyo po ng mga paglahok, maaari po niyong pakinabangan ang buwanan at uh, lingguhang mga pamisa na naaayon po sa inyong uh, abuloy kada buwan. Pakatandaan po na ang mga misa na ipinagdiriwang para sa inyo habang kayo nabubuhay pa ay mas makabuluhan kaysa sa mga misa na ipagdiriwang matapos ninyong yumao. Yan po ang turo ni Papa Benito quince at ni San Anselmo. At dito po tayo tuluyan ng magwawakas. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po sa aming mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Bahala na po sa inyo ang Panginoong Diyos upang gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.